Okay guys, wala nang intro-intro. Ito na yung ating paninda ngayon. Oh. Ito yung bagong kuha ko na mga stainless steel na necklace. Pang lalaki to. Ah, magkano ko lang to nakuha? 40. Ayan ah. Tanggalin natin yung tag price na mamaya. Kasi baka makita nila eh. Okay na. Baba lang pala ng kuha mo niya. Oh. <laughs> Tanggalin natin to. 40. Kasi ano eh, 100 kasi ang bentahan nila ng ano nito, ng retail. 180. Pero kaya na siya sa ano, 80. 75. Oh, pwede natin isagad hanggang 75 yun. Malaki pa rin ang tubo natin dyan. Huwag masyadong malaki tubo. Sakto lang. Tamang ano lang. Bawi pamasahe saka pang labor. Ito oh. Bracelet na stainless steel, pang ano rin, pang lalaki rin. 19 wholesale. Ayan ang presyo niya. Wholesale yun, 19. Ito, nabebenta namin to ng 50. Oh, laki naman ng tubo. Pero presyo na kasi nila yun eh. 50. Kahit nga 35, benta mo siya ng 35, malaki pa rin ang tubo niya. Ito naman, 29. Kahit ibenta mo siya ng 50, malaki pa rin ang tubo mo rito. Pero ang benta nila dito, umaabot ng ano, hanggang 70 pesos. 70. Grabe. Okay na okay itong business ko na to. 19. Wala nang maliliit. Ay, nabenta. Ito naman, pang babae na anklet. 25 naman ang wholesale nito. Ah, benta 50. Ay, may napasingit na isa oh. Ito maganda. Bangle. Bangles. Oh, unisex. Ganda nito, kahit ilang taon mo siyang gamitin, hindi talaga nagbabago ang kulay niya. Ganda talaga ng ano, stainless steel. 60 wholesale. Benta retail 100. Oh.
Okay, tinda na natin to. Thank you for watching.